Wow, I love you.
<laughs> Wow. Si Nanay Lorna at saka si Tatay Cherry. Wow, ang daming regalo ni Maylin, guys. Ayan, dami ding pera. Tigi 1,000, guys. Ayan, ang dami.
Wow, I love you.
<laughs> Wow, I love you daw, sabi ni Nanay Lorna.
Sinasabi ka pa, tinutugtog ka pa eh. Oh, ulit, ulit.
I love you, wow.
Ah, yan.
Thank you po, sir.
Ang cute na bag.
Ay, yung maliit.
<laughs> Bigay mo sa papa mo para pambag niya sa trabaho niya yan.
Yung nanay ni Maylin. Si Nanay Lorna.
Kuya Pino.
Oh, sige, buksan mo yung Kuya Pino.
Wow! Thank you po, Kuya Pino. Ano ni Mona?
Oh.
Kabila. Ah, thank you po. Ano to?
Baka necklace.
Wow! Thank you po.
Ano to?
Baka relo.
Balik dyan, balik dyan. Wow!
Ah, relo nga.
Ganda po. Thank you po.
Wow, salamat.
Thank you po, Kuya Pino. Pagkano ng diet? Ay, ito dyan. Diet na. Tumbler, ano to na? Cute, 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 cute. Wow! Cute!
Ah, tama na.
That is perfect.
Ah,
Alex. Thank you. From. Thank you po nito. Wala po siyang pangalan. Ano to? Tumbler. Tumbler? Yeah, wait.
Maganda din yan.
Hindi yata yan.
Wow. Wow.
Wow!
Tumbler.
Ay, ang ganda kaya.
Ang ganda.
Ang ganda-ganda niya. Ilalagyan Wow!
<laughs>
Wow.
Ah!
Walang pangalan?
Wala pong pangalan.
Ah, okay lang.
Thank you po.
Thank you po.
Wala din pong pangalan dito.
Baka siya yan din.
Wow! Ano tumbler?
Bye. Wow.
Thank you.
Tumbler ah. Tumbler mo ah.
Wow. May ano siya, hindi siya na
Baon na yan din.
Okay. Dami na.
Wow. <laughs> Ang cute. Ano to?
Wow.
Ano yan? Ay, siya kay buksan. Ay!
Love.
Wow!
Pabango.
Ah, thank you po. APT. Thank you po, Ma'am Joy. Kay Ma'am Joy. Thank you po, Ma'am Joy. Balik natin. Thank you po. Ah. Iba yung magregalo sa'yo, maganda.
Wow.
Wow! Wow! Tumbler yan! Wow! Lalagyan ng diaper. Wow! Ayan. Galing daw kay.
Grabe, ang ganda.
Lagyan album.
Ano yan? Parang skin, ano, sticker. Sketch pad. Oo. Oh, sticker. Thank you po. Ano ba yan? Ginawa nito ng ano dati? Scrap. Thank you po. Scrap pala to. Scrap. Baka ano to, ano? Barbie. Barbie, Barbie. Wow.
Samuel. Kay Tatay Jerry, at nanay ni Maylin. Sabi ng bag ni Maylin, ano?
Nakalagay pa siya na.
Wow.
Thank you po. Thank you po, Ma'am. Ito yung hinahanap ko.
Ah, yung pala eh. Patingin nga.
Ito yung hinahanap ko picture ko ba?
Wow. Ah.
Diba? Tita Baby Love. Galing po kay Tita Baby Love. Thank you po. Thank you po, Tita Baby Love.
Thank you po, Tita Baby Love.
Thank you po.
Ilagay mo muna dyan, Tita. Ilagay mo muna sa ano para hindi maano. Masira. Hindi ko binasa.
Wala pong pangalan.
Ah, walang pangalan. O sige, yan.
Thank you po. Wow, thank you po.
Ang daming pera.
Hello po from Tita Elma. Wow, thank you po. Ala?
Di alam. Wow. Ano ba? Aaron? Ay, Kuya Aaron pala. Thank you po, Kuya Aaron. Kuya Aaron. Wala po rin po siyang pangalan. Thank you po. Walang pangalan. Thank you po. Wala po tayo.
Ang daming pera. Ayan. Wow. Ganda ng bulaklak. Tsaka may mga pera. <laughs> Oh. Ayan. <clears throat> Naubos na. Tinanggal na nila lahat ng pera. Ganda ng bulaklak kasing ganda ng pera, guys. Ayan.
Ang lahat, Maylin?
20 po.
Oh, 20. Yan daw ay pag-umpisahan mo na ano, ihuhulog ata sa bangko, mag-o-open ka daw ng account mo. Tapos yung ibang, ganun din yung ibang pera mo na nandyan, kung ilan pa yung hulog dyan, pwede mo ihulog na doon para makapag-umpisa ka na. Ano. Ayan. Yun, itong pera ni Maylin, ihuhulog daw yan, sabi ng Doc Lex eh, ilagay sa bangko. Kanya yun. Sa kanya mismo yung pera na yun. Oh, may dollar pa. Ilan yung pera na yun? Yung pera na yan, yun na dyan.
Oh, pwede na pong mag-open account si Maylin dahil 18 na siya.
Bilangin mo nga. Ayan. Para lang alam natin.
Siya na ang sarili niya.